yung mga OFW na pagdating sa bahay, galing trabaho, wala nang oras para magluto. Tinadaan na lang sa pahinga. Minsan, kape na lang. Kaya, tinapay. Ang daming OFW ang hindi, hindi Hindi pinapakita sa kamag-anak ang tunay na sitwasyon nila Una, dahil ayaw nila na kaawaan sila kasi sila yung mga breadwinner sila yung bibigay ng uh, motibasyon sa pamilya para magpatuloy sa kahirapan bigyan ng isipin ang kanilang kahanak, kanilang magulang, kanilang asawa at anak na nalilipasan pala ng gutom itong si worker, itong si OFW. Kaya kung meron kang kamag-anak, o asawa, o ama, nanay, OFW, kumustayin mo kung kumain na siya. Isang daang hindi pa.